Matapos ang naging stint ng ating national team sa two thousand twenty-three World Cup ng FIBA ay panibagong laban na naman ang kakaharapin ng ating pambansang kupunan para sa Asian Games. Pero ang tanong nga lang dito, makakalaro pa ba ang ilan sa ating mga players sa nakaraang World Cup tulad ni na A J Edu, Dwight Ramos, Rhenz Abando at Kai Sotto? At kakaabangan ang pagpasa ng responsibilidad ni Jordan Clarkson dito kay Justin Brownlee. One win, four loss. Medyo masakit kung iisipin ang dalawang numerong ito sa standing ng ating national team sa two thousand twenty-three FIBA World Cup. Try to imagine, mahigit apat na taon tayong naghahanda para sa biggest basketball event na ito sa mundo. Maraming mga factors ang naging rason kung bakit nagkaganito ang resulta ng ating kampanya. At ang ilan na nga dito ay paulit-ulit na lang, tulad ng players availabilities, panahon sa ensayo at pabago-bagong sistema o coaching staff. Naipon ang mga problema na yan at ito nga at pumutok this World Cup. Sa lineup wala tayong problema kung tutuusin. Halos kumpleto rekados tayo kung iisipin. May size, energy, quickness at may legit N B A caliber player pa. Though kulang pa rin sa legit shooter, pero kung naging maayos lang ang overall system, sa palagay ko ay kayang mapunan nito ng ilang mga players nating may abilidad ding bumato sa tres. Pero since tapos na at nangyari na, sa palagay ko ay mag-move on na tayo sa susunod na chapter para sa ating pambansang kupunan. At ito nga ay sa Asian Games. Ang Hangzhou two thousand twenty-two two thousand twenty-three Asian Games ay gaganapin sa bansang China, at since medyo hindi naging maganda ang kapalaran ng Chinese national team sa atin this World Cup ay malamang babawi ang mga ito sa event na ito kung saan sila ang host country. Kung kaya't dapat halos kasing lakas ng lineup natin this World Cup ang gagamitin nating lineup sa Asian Games. Pero ang problema ay medyo malabong mangyari ito. Si Clarkson, since kailangan na nitong maglaro sa two thousand twenty-three at two thousand twenty-four N B A season para sa team na to na Utah Jazz, ay hindi na ito pwedeng maglaro sa ating national team. Hindi lang si Clarkson, alanganin din na makasama sa ating pambansang kupunan ng ilan sa mga players natin na naglalaro ngayon sa mga pro basketball league ng ating mga kapitbahay na bansa tulad ng K B L at B-League. Yes, kasama sa mga contract ng ating mga Pinoy imports na palaging pagbigyan ng tawag ng tungkulin sa ating national team. Pero para lamang ito sa mga ligang sakop ng FIBA at sad to say, hindi kasama ang Asian Games dito. Pero however, ay may mga considerations naman tayong tinatawag. Depende sa usapan ng magkabilang panig dahil ang Korea at Japan ay kasama ding magpapartisipa sa Asian Games. Kung kaya't malaki pa rin ang tsansa na payagang makalaro sa ating national team ang ilan sa ating mga players sa kanilang liga. Ang ating seven foot three center na si Kai Sotto ay nagbigay na ng interes na maglaro sa Gilas sa Asian Games if ever napayagan ito ng B-League team nito na Hiroshima Dragonflies. Ayon yan sa article ni Sir Homer Sayson sa spin dot p h. Malaking addition si Kai sa atin kung sakali. Proof nito ay ang naging performance niya kontra China nito lang. Posibleng magawa ni Kai ang mga bagay na ito sa laro.
Aside kay Kai Sotto ay malaking tulong din si A J Edu, Rhenz Abando at Dwight Ramos. Good thing kung papayagan din ang iba pa nating mga Gilas players sa Korea at Japan. Pero ito, may isang sure ball na malalaro na tayo na shoe-in sa Gilas sa Asian Games. Ito nga ay walang iba kundi si Justin Noypi. I'm sure gigil na lumaro si Justin Noypi para sa ating pambansang kupunan, since hindi nga ito napili para sa World Cup, kung kaya't sa kanya naman ipapasa ni Clarkson ang responsibilidad. Magkaiba man ang role nila sa ating national team ni Jordan Clarkson ay pareho lang ang kaya nilang ibigay para sa Gilas. Ito nga yung dekalidad na performance sa every game at ang malaking tulong sa opensa. Kung lahat ng mga bagay na yan ay pumabor sa ating national team, ay tiyak na may malaking laban tayo para sa ginto ngayong two thousand twenty-two at two thousand twenty-three Asian Games.